Um, alam nyo ba, nung nanliligaw pa lang ako kay Missus Dizon, dito ko siya, o isa to sa mga unang pinagdalan ko sa kanya.
Nagsimula sa patikim-tikim.
Ang kwento ko ngayong araw ay simpleng barbecuehan lang, manokan at kansian. Pero may importanteng kurot to sa kwento ng storya ng buhay namin ni Missus Dizon. Nasa Quezon City to, tabi ng San Juan at isang sulok lang. Ito yung J T's Manukan. Dalawang dekada na ata sila nandito. Mismong kanto sila talaga nakapwesto. Ang pakiramdam meron kayong sariling pasilyo. At ang pagkaalala ko, nag-iihaw sila sa kalye mismo dati. Pa-impress sa nililigawan ang pangako ng namit na chicken at masarap na bibingka. Saktong-sakto kasi na magkatabi ang pwesto ng dalawa na to. Ang tagal na nilang nandito. Ito yung kapaligiran ng restaurant na to. At kung hahanapin nyo siya, Granada Uno ang ilalagay nyo. Sa mga hindi nakakaalam, J T as in Joel Torre. Kung may time kayong bumisita sa branch na to, ang unique lang talaga ng vibe. Nakapaligid yung mga obra ni Mister Joel Torre na magre-remind lang sa atin kung gaano nga pala kagaganda ang mga naging projects niya at kung gaano siya kagaling na aktor. Teka, napapasarap ang kwento. Balikan na nga natin yung tikiman. Naaamoy ko na yung inasal ng J T. At saka syempre, medyo maulan, gusto kong humigop ng kansi nila.
Okay, bago ang lahat, isa munang napakagandang kwento. Um, alam nyo ba, nung nanliligaw pa lang ako kay Missus Dizon, Dito ko siya. O isa to sa mga unang pinagdalan ko sa kanya. Naaalala mo pa ba? <laughs> Hindi ko siya dinala dun sa mga pa-impress na lugar, mga mamahalin. Dinala ko siya dito kasi maganda yung vibe talaga. At gustong-gusto namin kumakain dito. Gusto kong pa-experience sa kanya. So, na-impress siya. Buti na lang. Sayang sarado na. Pagkatapos namin kumain dito, nagbibingka pa kami sa tabi dati. Eh ngayon sarado eh. Pero ngayon binalikan namin. Sentimental sa amin to. At masarap kumain dito. Kita nyo naman yung vibe. Okay. Una kong titikman. Siyempre, magsabaw muna tayo. Medyo umuulan-ulan na lately. Bagay ito. Ito, isa to sa mga unang in-order namin dito. Kansi. Bagay na bagay ito eh, di ba? Yung uh, inihaw na manok at saka yung kansi. Boom! Ang sarap. Yung asim at saka yung medyo nabutas ata yung sili kaya medyo may spice na siya. Masarap. Ang sarap talaga no ano yun. Para sinigang na baka na merong maraming atsuete. Mamula-mula, napakaganda tingnan. At ang pamatay kasi dito, sarap kumain ng ginulay na langka. Ewan ko kung lahat nakatikim na nito pero imbis na bulalo, kansi, napakasarap po talaga. Tikman natin ha. Mm. Masarap nito ikanin.
Ang sarap lang ng asim ng kansi. Sinigang na baka actually siya, pero batwan ang gamit. Lusot din naman kung gagamitan mo ng sampalok. Pinalambot yung baka ng matagal at naglasa na ito sa sabaw. Nilagyan ng maraming atsuete para manilaw-nilaw. At hindi magulo yung lasa kasi ang gulay iisa lang. Langka lang. Ang sarap higupin nito.
Wow! Sarap, ang lalaki ng langka. Mm. Nagkalat na yung bulalo within the soup eh. Sarap. Alam nyo, yung lutuin nila, talagang mahilig gumamit ng atsuete. Actually, hindi lang kulay ang dala nun eh. Sa totoo lang, yung kinuha ko yung kanin na medyo may atsuete oil. May bango kasi yung atsuete. So, ganun din sa soup. May konting bango rin siyang dinadala. Bukod pa sa pagpapaganda.
Mm. Ang galing namin tumiming, di ba? So, hindi ko lang sigurado na yung eksena dito, pero nung nag-uopisina pa ako, um, hindi pa siya ganun kalaki. Ibig sabihin ko, wala pang branches. Hindi pa ganun kalupit. Pumipila na daw kasi dito eh. So ngayon, nakachamba na naman kami. Para kaming loose cannon, naghahanap kami ng kakainan. Dito kami nauwi. So sobrang okay na dito kami nag-end up.
May sweet spot talaga sa amin ni Missus sa mga kantong ihawan eh. Lalo na yung inihaw na manok.
Sarap. <laughs> Sobra. Yun, no? Yung bulalo, natanggal na siya dun sa buto eh. So, isama na natin sa subo na to. Ito ata ang uh, subo ng kampiyon. Mm. How can you not gaboom, di ba? Super yun. Napakasarap. Panalo. Tikman na natin itong manok. Okay. Ako si Mister ano ako eh. Mister Legs guy ako eh. Si Missus mahilig siya sa yung chicken breast kasi para lean. Tsaka masarap dito kinakamay. Pwede yun pag manok ah. Lalo na inasal. Sarap, grabe. Ganun pa rin siya. Mm. Iba talaga yung ibang-iba talaga yung ano, tinimplahan ng suka at luya. No? Nung bata ako, late ko na rin naman na-discover ang kung paano i-appreciate tong gantong klaseng inihaw. Kasi pag Tagalog ka, yung laking Maynila ka, dati wala pang branches sa mga inasal dito, sa totoo lang. Konti, kung meron man. Ang kadalasan yung regular barbecue na matamis. Pero kung, nung natutunan ko na to, nakaka-addict yung taste na yun eh, yung binabad ng konti sa suka, sa luya. May magic yun pag nag-char na rin yung gilid, yung inihaw na ganyan. Yan, no? Ang sarap kainin yung mga sunog-sunog na parts na yan. Totoo lang, ang simple lang ng sarap dito. Basta talaga inihaw na ang kakainin mo. Mas comfort food talaga yung dating niya eh. Hindi ka naghahanap ng complex kasiyahan o yung outrageous flavors. Wala. Straight up inihaw na masarap. Sarap sobra.
Alam mo, parang naiba yung lantern display. Pagkaalala ko parang mas marami pating outdoor seating dati. Siyempre, hindi pa ganito ka all pretty. Pero na-retain yung vibe ah. Buti na lang, ang pinupunta dito tong kanto na to eh. Yung vibe dito, parang yung nasa Manokan country ka, nasa labas lang, open air, hindi mo kailangan ng aircon. Mas pa dito kasi may puno sa kanto agad. Yung end-to-end nitong resto na to, puno. Yung parking mo sa gilid, ganyan. So, feel na feel mo yung outdoor dito. Yun yung isa ng joy ng pagkain dito. Kasi yung manok sobra. Diba? Ito late ko na to natutunan, pero napakagandang, napakagandang gawin nga pala. Pag nilagay nyo na ng uh, chicken oil yung kanin nyo, lagyan nyo na rin ng rock salt. Sa Bacolod ko to natutunan. Dito humingi ako ng, kasi wala sa mesa nila eh. Magiging super yung experience. Tikman natin ha. Kunin ko na yung dulo dito, yung may tendon, at magkakamay na ako. Ginana, kagatin ko na. Sarap. Mm. Wow. <laughs> Talagang pag inasnan mo talaga pagkain, sobra-sobra. Ako, fan din ako ng rock salt eh. Kahit nagluluto ako. Hindi ko lang alam kung psycho, may psychological effect. Pero nung nilagyan ko na nga tong atsuete rice na to, lalong sumarap. Nagkaroon ng lock yung lasa. Nabuhay lalo yung pagka-atsuete oil niya at saka yung, yung may kasabay na subo ng manok. Sarap, grabe. Mas sumarap nung nagkamay na ako. Ito, in order namin lahat. May corazon, may atay, may batikulon, um, may wings. Yan. Tikman natin. Sarap talaga yung atay. Para sa akin, siya yung mayonnaise ng buong meal na to. Kumbaga, panggitna siya. Karne, konting kagat ng atay, kanin. Bagay na bagay. Para ulig na ulig. Apan-apan. Ah, hindi lang yung adobong uh, kangkong. Apan-apan talaga. Para Bacolod na Bacolod o Iloilo. Kasi ito, kumbaga parang ginamos lang o bagoong lang yung kasama. Wala siyang karne. Tsaka yung kangkong. Tikman natin ha.
Wow, sobrang sarap. Grabehan yun, sorry po. Napakasarap. Hindi ako nananadyan ng iinggit. Nagde-describe lang ako ng current ano ko, state ko. Baka sabihin nyo, ayan na naman si Boy Sarap oh. Lahat na lang masarap. Eh, totoo naman eh, lahat ng kinakain ko ngayon napakasarap. Pasensya na po at uh, natutuwa lang ako. Sobra, sobra, sobra. Namiss ko tong J T's. Tagal namin bago na binalikan. Ganun pa rin siya. Nakakatuwa. Mm. Sarap. <laughs> Sobra. Ayan o. Isa munang napakalaking bite. Sausaw natin, kumuha tayo ng sili. Ihiwalay ko na yung kanin. Isa na to. Medyo sobrang gabong yun.
Nakapag-date ulit kami ni Missus sa J T's.
Sobrang sarap.
Natuwa pa rin kami sa lasa niya.
Ah. Wow.
Pero malapit talaga sa amin tong isang branch na to. Dito kami babalik-balik.
Grabehan. Sundot na atsara. Sobrang gabong. <laughs> Sarap. Grabe.